Repair ta og cellphone Realme C25Y. Ang issue is dili mo connect ang wifi. So wifi not turning on. So walay connection sa wifi. So mo ukabo na to na iyang cover, guys. Call. So ato lang hulaton nga mohumok. So gahi pa man. Ato lang hulaton nga mohumok ang iyang cap. So dili siya pwede pugson, guys. Atong hulaton nga mohumok. Tanggal ra na siya. Okay. So natanggal na nato. Root na ang ato. Init kaayo, guys.
Guba ng kapasitor, guys. So kaning isa. Kani portion. Na to, guys. So mao ni ang guba nga kapasitor. Mao na itong gibaklas ganiha. Ayan, kani ito ang kita nga guba. So kapasitor sa wifi. So ito na siyang ibalik, guys, sa board, sa case or sa frame para ma-check na to or ma-taste na to, ma-test rather, kung success ba gyud ang ato ang repair. Kay ang issue among gud ani, dili mo connect ang wifi. So ato siyang i-check and then atong iuli ang iyahang back cover. Kay ang back cover ani connected siya sa ground for <clears throat> connection sa wifi. Kani iyahang mga dots. Siyang ibalik diri. Okay. So ito sa siyang i temporary, guys. Ito siyang tauran og mga 3 ka bolt.
Ito sa isalpak, guys. So ito sa on eh. Baklas na baklas. Power button issue po di siya, guys. Napa issue anis power button. So diri oh. Okay. Yuho lang po na to ang power button ano niya. So ang pabuton mag-on. So nukat na ito ang video, guys. <clears throat> Tuloy-tuloy para detalyado jud siya. So unta mo connect. So diara ang tag-iya, guys. Uy. So nagloko. Nagloko, ayaw mag-touch. So nagahang ra day. So dara siya, guys, ang pattern nagloko. So unta makakonekta. Wi-Fi. Try na to ang Wi-Fi, guys. Two Sisters. So unta mo connect. So ayan, success na siya, guys. So try na to. So dito sa Ryan. Ryan Wi-Fi. Try na to connect. Okay. So lagi ako piso ma. Ito sa Ryan. Try lang na to. So try na to, guys, para makita ninyo kung good ba ang ato ang repair. Okay.